Hello guys. Tignan nyo yung nangyari sa aking mga tanim, oh. Parang binungkal ng ano, baboy. Parang baboy. Tignan nyo, oh. Parang sinudsod. Ano daw to yung hayop na ducks. Yung aking pichay. Mabuhay pa kaya yan? Grabe oh. Sinudsod nila. Buti hindi yung mismong tanim. Sa gilid-gilid lang. Ayan oh. Panay butas, butas. Tingnan nyo. Ayan oh. Dito rin. Ang daming damo. Ayan oh, parang may umapak na ano, maliliit. Ayan, makita nyo. Nagbutas-butas sila. Ewan ko ano yung hinahanap nila. Ano, yung aking pichay kinain. Ano siguro yan yung snake eh. Yung snail. Ito yung aking mga upo. Yung aking mga upo. Oh, ayan oh, laki ng butas. Buti hindi yung upo yung tinamaan. Ayan oh. Para siyang baboy na nagsusudsod. Ayan. Marami pa yan. Sa kabilang greenhouse din, ganun. Ano ba yan? Punta tayo sa kabila. Ito rin oh. Ayan, makikita nyo. Dito, tinakpan ko na kasi yung iba eh. Ayan oh. Diyan. Sa gilid lang din sila. Ayan, aking ano, ampalaya. Ayan. Ganon din sa kabilang greenhouse. Ewan ko kung anong hinahanap nila. Bakit nila binubungkal yung lupa. So yun lang. Na-update ko lang kayo. <laughs> Grabe.